Hi, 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 hello guys.
Di ko na mga hiligis di sa tubig.
Magbakay na pud ta patulong sa atong balay kay kani sa baol. Pero mao ni among nakita guys tungod sa bagyo. Oh, naay mga saging na tumba, naay kahoy na tumba, dako kaayo.
Kahoy na tumba.
Dayon gibahaan pa gyud na guys. Grabe unsa siya damage atong bagyo ha guys.
Kare pagiti.
Hmm.
Hmm, tanan sa baha.
Tarang gitaristang vlogger guys oh.
Bahaan.
Awo guys, kita mo lapok kay na siya guys. Daghan siya kanang tubig ana dira guys. Oh guys, naa pa siya nabilin guys. Kabalo mo taga-asa ang tubig dira? Lapas tuhod guys. Kana siyang tubiga kay
Ono siya nga tubig padulong sa umayan.
kanang tubiga padulong na siya sa amoang baul to sa humayan. So didto nagtingob ang mga tubig. Katong mga tubiga guys, mao to siya nakapa-damage sa mga humay. Sayang kaayo.
Hi mga guys. Hi. <laughs>
Pero kabalo mo guys, gahapon aha kusog ulan pero pagkaugma nig-init na pud siya, di mura pud siya walay bagyo. Pero grabe, kusog jud kay siya hangin. O dira guys no, kita mo ana. Dira jud intawon nangagi ang mga tubig gahapon. Mm. O dira naa na siya sapa-sapa dirang gamay. Kusog kay nagbulho ang tubig dira siya. No kana siya ay padulong didto. Padulong siya sa humayan gihapon. No, kurog lang jud kaayo ang nag-video ana.
Kapoy kay guys. Tumagtungas na punta mga guys. Gikan taga-tanom humay guys. Pasan kahoy.
O gilaliman mo anang angatana guys. O asa man mo ana guys? I like is tuhod ana guys, promise guys. Oh.
Na, ilado kay kung gatungas ano, kana tanom.
Tan-awa ng gitaristang vlogger karon kay ako na siya, ako na na siya sa video. O di ba? Dulhugon kay siya, dulhugon kay siya no. Grabe, grabe ka angaton dira guys. Kuan kis tuhod, laylay kis tuhod. Shout out mo dira guys ha sa mga nag-view ani nga video. Unya i-like intawon ninyo, i-comment, dayon follow. Oh, balik na ta guys. Dira guys, naa po ni mga damage dira guys.
O dira nga part nga kanang gi-zoom naa dira tungod ang payag. O di ba duol kay nimo siya tan-awon pero grabe. O di ba? Nag-init na siya guys. Nice pud kay nag-view dira guys. Nangitngit lang kay against the light. Sa pa nga video lang as kaayo oy. Magbaklay-baklay lang. Then wow, nice kay view guys. O di ba bukid kisa. Kana lang sa guys. Then bye bye.